So ayan yung nilagay namin mga kaplo, no, para malip up yung shock natin, no. Sa bandang kanan, ilagay mo yung malaki. Yan. Good mga kaplo, no. Alam nyo ba itong unit natin mga kaplo, no? Hindi pantay mga kaplo, medyo medyo mababa sa bandang kanan, no, kaya gawa nating paraan para malip up siya, no. So, so ayan mga kaplo, no, ilagay mo yung ano, yung maliit na spring yan. So ayan yung nilagay namin mga kaplo, no, para malip up yung shock natin, no. Sa bandang kanan, ilagay mo yung malaki. Yan. Bawal tayo magbisaya ngayon kasi si Mita di na siya tumatanggap na Bisaya na vlogger. So ayan, no. So itataod na natin, no, itataod natin. Itataod na ni Batang Hamog dito mga kaplo, no. Ayan. Wakiso natin itong sayal ng umbak. Ano ba to? May sayal man to. Ayan. Ayan, no.
Kasi babae ito.
Okay. Okay. So ayan, no. Nalagay na. So ayan. Ilalak na lang yan. Tignan natin dito sa malayo. O hawa mo na Batang Hamog para masayit-sayit natin. Ayan. So ayan mga kaplo, no, na lift up na siya.